Mga pamangkin, papunta tayo ngayon sa Barangay Bancuro, isa sa mga sikat na destination dito ng mga, what do you call that? Mga namamanata o mga nanampalataya ng simbahang Katoliko kasi mayroon dito napasyalan natin dati yung Simbahang Bato. Ito ang tulay ng matandang Naujan, guys. Yung ilog na yan, napakahaba. Hanggang doon, simula sa dagat doon, hanggang doon. Mga gandang daan dito papuntang Barangay Antipolo. Walang lubak, bagong semento. Yan guys, sobrang daming sumisimba ngayon. Every Sunday talaga pumunta, dumadayo mga taga iba't lugar pa. Yan oh, dami.
Sa ating mga parokya, sa ating mga chaplaincy, sa ating mga
Ma'am Shilip, first time ni Ma'am Shilip makarating dito.
pagtagpo sa ating Panginoong Jesus. Naroon din ang
Misyonera na nag-aalay ng sarili para maakay ang mga tao kay Jesus, ay liwanagan at palakasin ng Espiritu Santo. Manalangin tayo sa Panginoon.
Mga pamangkin, umabot kami ng misa. So, ang plan namin, mamasyal lang dito sa Simbahang Bato dito sa Barangay Bancuro. So, fortunately, mayroon tayong inabot na misa. Katatapos lang, napaka, ano, diba, no? Parang historical yung pinagsimbahan namin ngayong araw na to. It's like, ano, feel mo yung sobrang historical nga, Spanish era pa to. Simbahang Bato dito sa Barangay Bancuro. Anyway, 1680 pa siya.
1680.
Maghahanap kami ngayon ng ano, makakainan ng lomi kasi maraming lomihan dito siguro sa mga gilid-gilid. Let's go guys. Siguro sa Barangay San Agustin, sa next na barangay dito. Tara.
Lumihan ba yan?
So yun mga pamangkin, parang wala kami nakitang lumihan dito sa may San Agustin. Pero meron siguro, hindi lang gusto ni Ma'am Shilip yung place. So doon kami pupunta sa favorite lumihan ko sa gitna ng kabukiran sa may looban sa Kalinisan kay Melbourne Cow. Tara guys, pasyalan natin kasi first time makakarating ni Ma'am Shilip doon. Natatakot si Ma'am Shilip kasi nagpa-vlog ako habang nagmumotor. <laughs> Anyway, let's go! So yun, naghahanap kami ng lumihan sa may San Agustin Uno and nakita namin yung favorite ano, Rolling pandesal natin si Kuya na sa Minso pa natin, sa Calapan, sa Masipit pa natin to na bilhan, and then sa Santa Cruz na bilhan natin. Sir, anong pangalan mo? Nakalimutan ko na.
Kuya Mike, Kuya Mike.
Si Kuya Mike. Mike na lang kasi mas matanda ako eh. Pero tawagin na lang siyang Kuya Mike. Rolling pandesal, malunggay cheese pandesal. Kung saan saan barangay nakarating yan dito sa Naujan. Mostly sa bayan, makikita nyo yan. Yan, no? Rolling pandesal niya. Malunggay cheese. Ayan, no? Tuwan-tuwa sa kanyang ano, pandesal.
30.
30, oh.
Thank you po.
Mike, thank you, ah. Guys, si Mike, hanapin nyo lang yan kung saan saan makikita na mga barabarangay. Si Ma'am Shiliv, naglalakad sa gitna amin sa gilid ng kabukiran para lang maghanap ng lumihan. Dito sa barangay Kalinisan kami napadpad sa may looban. <laughs> O yan, rhyme na rhyme yan ha. Ah, ang ganda naman ng palay oh. Walang mga damo oh. Ayan, Ma'am Shiliv. Hopefully, bukas si Melbourne. Ayan guys ah. Topo! Ayan mga pamangkin, unfortunately, walang tao dito kay Melbourne sa may lumihan sa gitna ng kabukiran sa barangay Kalinisan sa looban. Eh, siguro bumibili ng ingredients kasi lagi naubos yun ang ingredients tuwing linggo. Sobrang daming kumakain. By the way, balik tayo later on. Pero si Ma'am Shiliv, hindi pa rin natatapos ang kanyang misyon na humanap ng makainan ng lumihan na ewan ko kung naglilihi ata ito. Buntis ka ba? Isang araw pa yan, request na request ng lomi. By the way, ang ganda nung ano, nung palay sa likod ko. Yan oh. O yan oh, Ma'am Shiliv. Ma'am Shiliv. <laughs> So, napaka-refreshing kasi sa area na to pagka maglomi ka talaga sa palayan yung talagang matatanaw mo and maganda yung landscaping doon sa kanyang lomihan. Anyway, later on balik tayo baka meron.